Hello everyone! Welcome back to my YouTube channel, Pinoy Crew TV. Ang pag-uusapan natin ngayon ay tungkol naman sa mga in-laws. In-laws na yan. So, alam niyo na kung sino. Yan ay si Miss Annabelle Rama at si Sarah Lahbati, ang kanyang daughter-in-law na asawa ni Richard Gutierrez. Hindi ni Richard Gomez, kundi ni Gutierrez. So, ayan. So, ito si Madam Annabelle ay kilala natin na palaban at hindi sumusuko sa mga away at hardworking din siya. Kaya siguro hindi siya gaanong pabor sa pinagagawa ng kanyang manugang. It's because ay hardworking siya. Sa kanyang edad ba naman ay still talent manager pa rin siya hanggang ngayon. At saka ang sabi niya, si Sarah Lahbati daw ay gastos doon, gastos dito, at travel doon, travel dito. Yun ang kanyang sabi. Naku, ang hirap niyan. So, babasahin natin yung kanilang pinag-ugatan ng away. Sabi dito, Sarah Itsopwera sa Japan travel na Gutierrez family. Ay, ang sakit! Mamamasyal sila pero wala si Sarah. O di bali Sarah, maganda ka naman. So ito na nga, todo tanggol si Annabelle Rama sa anak na si Richard Gutierrez sa gitna ng balitang hiwalay na ang aktor sa asawang si Sarah Lahbati. O ipagtatanggol talaga yan kasi nanay. Sa isang panayam, ipinalandakan ni Annabelle Rama kung gaano kasipag na provider si Richard habang dinidescribe ang asawa ng huli bilang bulagsak sa pera. O, di ba? So, kayong mga girls dyan na hindi pa nakapag-asawa ay dapat kilalanin nyo ang iyong biyanan, ang iyong magiging mother-in-law na magugustuhan kayo. At yung mga mother-in-laws naman dyan, kilalanin nyo din ang inyong magiging manugang kung ito ay tamad, palagastos, at hindi naghahanap buhay o hindi tumutulong sa asawa o sa anak niyo na maghanap buhay. So, hindi lahat ng mga manugang ay mapalad sa kanilang biyanan at hindi rin lahat ng biyanan ay mapalad sa kanilang mga manugang. So, ganun lang yun, vice versa. Kaya, while in relationship pa lang, kilalanin na kung magkakasundo kayo ng iyong magiging manugang or magkakasundo kayo ng inyong magiging biyanan. So, kasi para sa akin, parang ganun din ang nangyayari. Ang Ano lang, ang kaibahan lang ay hindi kami nakatira sa biyanan at hindi umaasa sa biyanan. May sariling income. Yon ang maganda. So mga asawa, dapat meron tayong sariling income para hindi tayo awayin ng ating mga manugang. Kahit mga may income pa, inaaway pa rin. So ayan. Nakikita mo naman, hindi mo kailangan magsalita. Nakikita mo na yan. Si Richard, trabaho na trabaho. Yung isa, nagwawaldas ng pera. Yun lang ang masasabi ko dyan, anya. So, may pinaghugutan din siya. Idinagdag din ng talent manager na wala siyang panahon para sa manugang. <laughs> Naku, hindi ko siya nakakausap. Wala akong time makipag-usap sa kanila. So, dapat magkaroon kayo ng time. Mag-chat na lang kayo kung hindi kayo nag-uusap. No? So, isinawalat pa ni Annabelle na hiwalay na ng tirahan ang mag-asawa. Si Richard nasa bahay ko ngayon, 1 month na, pero unti-unti siyang lumilipat ng gamit sa Alabang. Lilipat na siya mga siguro after Christmas, dagdag pa nito. Kaugnay nito, sinabi rin ni Annabelle na pupunta ang kanyang pamilya sa Japan para doon mag-celebrate ng Pasko at Bagong Taon. So, lahat kami pupunta ng Japan, Christmas hanggang January 3 ang haba. Sama-sama buong pamilya ko, minus 1, pasaring pa niya. So, paano na yung mga anak? Diba? Mamimiss nila yung mami nila na hindi kasama doon. So, ibig sabihin, sa halip na, ito typical na magulang na biyanan. Sa halip na pagkasunduin yung magkabila kasi galit na galit ka doon sa biyanan mo kasi waldasera, gastos ng gastos. So, sa halip na pagkasunduin, sa halip na kausapin, so parang baka sinabihan pa, oh, hiwalay mo na yan kasi marami ka pang mahanap na babae, hindi lang yan at marami nakapalda, o, diba? Ganon yung ibang mga biyanan dyan. Kagaya nung kakilala ko na yung kanyang husband ay merong iba na babae. At saka yung friend ko, iyak ng iyak, nagpapatulong siya doon sa kanyang biyanan. Alam mo anong sinabi ng biyanan? Sabi, hiwalayan, maghiwalay na kasi kayo kasi ayaw na ng anak ko sa'yo. At ikaw kasi ganito ganyan. O di ba? Sa halip na tulungan, kausapin, i-counsel, sila pa yung dumadagdag. Kaya hindi natin maiwasan yan kasi nga ganun. Lalong-lalo na kung yung babae, yung manugang ay hindi gusto ng biyanan. Yan ang problema dyan. At ang nagkakagusto ay ang lalaki lang. Tapos, yung lalaki pa ay mama's boy, wala na, as in walay. So, marami talaga ang nangyaring hiwalayan is because sa mga in-laws din, sa mga kapatid, sa father-in-law, andyan yan. So, kung wala kayong sinasabing mahigpit na pagmamahalan, wala kayong sinasabing commitment sa isa't isa, talagang magkakahiwalay kayo. So, Ang dapat gawin dyan, mga mother-in-laws, huwag tayong makialam, huwag tayo ha, parang meron ako, wala pa, 16 years old pa lang yun sa akin. Huwag tayong makialam sa mga manugang at sa mga anak. Kung meron silang pamilya, i-guide lang ninyo kami, sila, i-guide nyo. Kasi yung anak nyong lalaki at yung anak nyong babae sa kabila, gumawa sila ng pamilya na in the future ay magiging mga magulang ng iyong mga magiging apo. Siyempre, magre-reflect yan sa inyo. O, di ba? At Miss Annabelle Rama, kung magkakahiwalay si Richard at si Sarah Lahbati, so dalawa na sa iyong mga anak ang hiwalay. Si Ruffa Gutierrez hiwalay at saka si Richard maghihiwalay. Ano na ang mangyayari? So, puro na hiwalayan. So, siguro, kung walang third party, kung talagang pagwawaldas lang ng pera, pwede pa naman siguro masolusyonan yan. Mag-usap kayo na ikaw, kung gusto mong waldas ng pera, magtrabaho ka para meron kang pangwaldas. At syempre yung asawa niya, si Richard, kausapin din yung asawa niya na huwag ka nang magwaldas mahal kasi mahirap maghanap ng trabaho, mahirap maghanap ng pera. So, ganun lang talaga yun guys. At saka, napakaswerte sana ni Sarah Lahbati kasi angkan sila ng mga gwapo, matatangkad or whatever. At swerte din naman siguro si Richard Gomez ba? <laughs> Richard Gutierrez sa kanyang naging asawa na si Sarah Lahbati dahil siyempre maganda din. So, yan. Mga ka-Pinoy Crew TV, hindi talaga masasabi natin na talagang insured ka na kasi nakapangasawa ka ng maganda, gwapo, may pera, actor, actress, yung ganon, yung tipong ganon. So, kahit tayo ay pangit, kahit tayo ay mahirap, basta buo ang pamilya, nagkakasundo ang biyanan, nagkakasundo ang magulang, nagkakasundo ang magkabilang panig para masaya. Masaya lang ang buhay kasi nandito lang tayo sa mundong ibabaw na hindi sa atin. So, kung kilala niyo si Miss Annabelle Rama, wala yang uurungan. Talagang magdadakdak yan. Lalo na kung meron siyang mga hindi niya nagustuhan. Sanay na po yan sa mga kaso-kaso. Sanay na po yan sa bardagulan. So, kaya yun, mag-ingat po tayong lahat na sana ang ating mga biyanan, ang mga magulang nyo ay kasundo. So, yun lang po. Maraming salamat at bye-bye!